Hello guys! For today's video, tayo ay magluluto nito. At ito po ay fresh na fresh. Napakasarap niyang lutuin sa hindi ko pa alam na luto. <laughs> Sa hindi natin alam na luto. May ganun, guys. Pero ayan, at aanhin muna natin, ang tawag yan, hihimayin or tatanggalin natin sa kanyang stem. Para syempre, maluto natin. Yan, napakasarap nito. Lalo na sa gata. Alam mo naman tayo mga Bicolana, Bicolano, mahilig tayo sa mga gata. Ayan. At tara nga at ating anuhan na, linisin na natin para mamaya. Habang tayo naghihintay ng ating mga order, magluluto muna tayo. Ano kaya ang ibang masarap na luto dito, guys? Maliban sa gata, maliban sa ginisa, maliban sa pinirito. May uod. Ano kayang ibang pwede dito sa pako? Gusto ko kasi mag-imbento, pero wala pa ako naiisip. <laughs> Yun lang, guys. Thank you for watching.